At tunay nga naman ang layo ng narating natin bilang isang lungsod. Nakaraang anim na taon, marami tayong napagtagumpayan ng mga pagbabago at reforma sa ating lungsod. Paborito ko pong simbolo ng ating uh, pagbabago dito sa lungsod ng Pasig. Di ko alam kung paborito nyo rin yung uh, pamaskong handog po natin. Alam nyo, kaya ko lang naman siya paboritong halimbawa o simbolo ng pagbabago natin. Kasi dito po, simple lang eh. Simple lang pero kitang-kita yung pagkakaiba. Simpleng-simple pero kita natin yung mga prinsipyo na nasa likod ng simpleng programa na ito. Kasi naalala naman po natin dati, hindi naman po lahat ay nabibigyan ng bayong pa dati, di ba? Pero hindi naman lahat ay nabibigyan. Ang ginawa po natin, tinanggal natin yung palakasan, tinanggal natin yung takutan. Dati, pag bumababa kami ni Kong Roman, pag umiikot po kami, mga opisyalis ng iba't ibang samahan, lalo na mga H O A, mga organization, tumatakbo palayo, tuma- na, ano, nagtatago. Pag tinatanong namin kung bakit, minsan naabutan namin, ay, ba't, ba't kayo natatakot? O ba't kayo, ano, ba't kayo nagtatago? Pasensya na, Mayor. O Konsi, patawag sa akin, pasensya na, Kong. Eh, kasi pag nakita magkasama tayo, baka wala nang bayong yung samahan namin. Tinanggal natin yung takutan. Tinapos natin yung palakasan. Pinakita natin sa simpleng halimbawa o simbolo, simbolo ng pamaskong handog na posible magkaroon ng isang pamahalaan na pantay-pantay ang tingin sa bawat isang mamamayan. Yan po yung pinatunayan, yan po yung pinakita natin sa halimbawa ng pamaskong handog. Pero ang totoo, hindi lang po ito sa pamaskong handog, pero ito rin po yung ginawa sa iba't ibang larangan, sa iba't ibang programa, sa lahat ng serbisyo ng ating pamahalaan.